Guys, ang ganda ng mga memory foam dito. Andito ako sa Nitori, Japan. Tingnan yung iba-ibang klase. Ang lambot nito sobra. Ito siya, oh. 1.7. Ito, unan ba to? Ang ganda naman ito. Pero hindi ata yan. Ito ata yan eh. Tsaka ito, baka yung material niya. Ayan. Ay, itong nipis. Ang nipis nito. 1.7. Ito dalawa oh. Ililipat mo pa yung ulo mo dito. Tapos dito, iba naman. Pag magpapamasahe ka, lalagay mo yung ulo mo dyan. May mga tsinelas din dito oh. Ayun yung mga price nila. Ah, wow. Ala, ang cute. Magugustuhan to ni Kyra. Ito na, yung pangpuwit.
Ay, oo nga. Ito yung sa akin ah.
Saling puwit. Ayan, oo. Ay, ito, sa ulo to. Ay, ayan pala siya, oh. Lumbar support. Ito, posture support. Tas ito, back. Ito, may baku-bako. Ang galing. Parang donut siya. Hala, ang ganda niya, no, Ukas. Gusto ko to. Ay, ang cute. Wow, ang cute. Cute charms. Ito parang pouch. Ito another pouch. Ang cute. Ah! Ano to? Display lang. Pang display. Ang lambot. <laughs> Ito nasa 399 tapos ano siya, iba yung texture niya, magusot, madulas. Madulas, parang madudulas yung langaw. <laughs> Gusto ko na dito sa tindahan na to. Ang daming pusa.
For pusa.
Ang dami puwit.
Japanese cat.
Oh, <laughs> ang dami pa dito.
Ay, si cat.
Ito kaya, bigay natin kay Kyra to. Lalapain niya to. Kinain ako, guys. Ah! Sa puwet din niya nilalagay. Yung mga pang flat lay din yan pag nagko-content. Ito ang cute oh, itlog. Boom, boom, boom. Maganda din to. Hindi na to hotdog eh. Ang tawag dito ay buto. Drumstick. Ganun.
Yan siya.
Pata.
Para ma-body fitting support pillow.
Ay, oh. Ay, alam ko pang buntis yan eh.
Hindi.
Oo. Para siyang sapatos. Para siyang notes. Mga heavy duty yung mga sampayan, no?
4K, Bobby.
Libre yan. May TV. Yan, ang dami niyo. 999. Mga organizers. Yan, oh. Team Kahoy. Yan, may mga ganito din sila, oh. Ay, mura lang, oh. Ito, no screw required. Tara. Daming klase ng basurahan. Ito, oh, kwadrado.
Sa Japan pala may ganyan. Kwadrado na basurahan. Ito yung parang ano. Ay, wala. Hindi pala nagana. Ay, joke! Hindi pala. Ito pala, oh, pinipindot siya. 4K, 4990. Eh, syempre, ano siya, oh. Di pindot-pindot na lang. Ang cute din, Bobby, oh. <laughs> Ang cute, ang liit. Basurahan! Dami mga containers. Ay, bet ko yung mga ano, gamit. Ay, ang ganda, Bobby, oh. Mura lang, oh. Wow! Yan dito yan sa Glorietta, oh. Nitori Japan. Ang ganda ng mga items.